主的话语。诗篇的作者讲：耶和华是我的牧者，我的确无得到欠缺。有当时啊，生活中间咱有欠缺的时阵，有当时啊是咱的金钱，有当时啊是咱的健康，甚至有当时啊是咱生活中间需要的。总是诗篇的作者讲：耶和华是我的牧者，我的牧者意思是讲，主毋茫帮助你我每一个人，佮伊建立一个亲密的关系。我毋知影你是毋是有这款的体会，正正耶和华是你的牧者，耶和华毋但是别人的牧者，阁较重要是你我的牧者，这是何等亲密的这款的关系呢？望主会当藉著伊的话语，鼓励你，鼓励我，逐日逐日到主的面前来亲近伊，来敬拜伊，伫伊的内面，咱会当得到真正的满足。愿上帝赐福予你。
Iyong narinig ang pagsasahimpapawid ng ating Chinese program. Bahagi pa rin ng paghahatid ng mabuting balita ni Kristo para sa mundo.
Para mas maraming makaiwas sa pagkalat ng COVID-19, sundin lagi ang Bida Solution ng Department of Health.
Alam mo bang dahil sa Bida Solution, maaaring mabawasan ang virus transmission sa 96%?
Magandang balita, Kaagapay! Kaya, Bida Solution!
Kaya, Bida Solution! Para hindi malimutan, sundin lang ang Bida Checklist.
B. Bawal ang walang face mask at face shield sa lahat ng lugar.
I. Isanitize lagi ang mga kamay, iwas hawak sa mga bagay.
D. Dumistansya ng 1 metro o panatilihin ang safe distance na 1 metro.
A. Alamin ang totoong impormasyon.
Kaya Kaagapay, laging tandaan ang Bida Solution!
At maging bida sa solusyon.
Ako po si Pastor Gerard Pelaez ng Christ the Victorious King Church. Samahan niyo po ako manalangin para po sa ating presidente. Aming Ama, itinataas po namin sa inyo ang aming mahal na presidente sapagkat kinikilala po namin ang bawat desisyon niya ay napaka-importante dahil hindi lamang po maapektuhan ang buhay niya, kundi pati na rin po ang buhay ng bawat isang Pilipino. Panginoon, bigyan niyo po siya ng kalakasan na kinakailangan niya. Bigyan niyo po siya ng karunungan at katalinuhan na kinakailangan niya upang pangunahan ang aming bansa. Nawa patuloy po siya maging tapat sa kanyang trabaho. Nawa yung kanya pong integridad ay kanyang panatilihin sa anumang sitwasyon. Nawa Panginoon ay patuloy po niya kayong Marinig at makita sa kanyang mga moments na siya ay mag-isa. Palambutin niyo po ang kanyang puso bilang isang tagapanguna ng aming bansa. Itinataas po namin siya sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ito si Secretary Karlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra Gutom.
Ito ang 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
AHENSYA de KONSENSYA, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa AHENSYA de KONSENSYA.
Magandang hapon, kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier, kayo nakatutok na sa AHENSYA de KONSENSYA sa 702 DZAS. Sa AM band, pwede matunghayan worldwide, 702 DZAS, FEBC Radio, ano po? Sa Facebook Live, pwede rin tumingin sa ating website at pwede rin sa IG, ano? At pwede rin sa YouTube. Sa ating website po ay febc.ph, i-click ang Donate Online pag yan po ang nais nyong gawin, ano po? Pag nagawa po ninyo ang decision na yan, nag-click ng Donate Online sa febc.ph, ay please inform us para ma-assist po kayo ng CCRD ng FEBC, ano po, lalo na during office hours. Malaking maitutulong po yan, no, para lalong lumawig pa, lumawak ang ating gawain. Okay po, happy listening and viewing sa lahat ng mga nakatutok ngayon. Happy birthday kay June Lingao sa lahat ng birthday at even nagse-celebrate ng wedding anniversaries. Today, happy wedding anniversary sa inyo. Okay, at ngayon nga po ay makakausap natin mula sa GSIS, si Miss Irene Tayag. Magandang hapon.
Ay, magandang hapon, Lemuel, at magandang hapon din sa lahat ng GSIS members at pensioners. At saka sa lahat ng mga tagapakinig ninyo.
Ayan, ako maraming salamat, Miss Irene, at you're available para ma-share po ang lahat ng updates at mga ginagawa po ng GSIS para sa pagtulong ng mga miyembro at mga pensioner. So ano po ang latest ngayon from GSIS?
Opo, ang pinaka-latest po ng GSIS ngayon ay in-increase po natin yung pension loan limit. Kasi ang mga pensioners sa GSIS, no, merong tinatawag na, mga pensioners, may tinatawag na pension loan.
Okay.
In-enhance po ito ng GSIS. In-increase po yung amount up to 6 times the monthly pension. Ang maximum po nun ay 500,000.
At ito po ay regardless na ho sa age ng pensioner. Dati kasi, pagka 65 years old ka hanggang 69, ang mauutang mo lang hanggang 4 na buwang pensyon mo. Ngayon, pagka naman 70 years old ka pataas, hanggang 2 buwan lang. Ginawa itong 6 na buwan na lahat sila, regardless of age.
Yes.
So, ang pensioners kasi, ang old age pensioners kasi ay 60 years old pataas, ano? So, lahat ng yon, lahat na ng old age pensioners.
Yes. Okay, so malaking tulong yan, ano? Siyempre, kailangan natin additional na pondo sa panahon ngayon, ano? At may mga gastusin sa families. Let's say, ang isang GSIS member ay merong member of the family na nawalan ng trabaho, so kailangan nila ng dagdag panggastos para pag-agapay, ano, sa kanilang pangailangan sa buhay, Miss Emily, Miss Irene, ano po? So, okay, Miss Irene, yung ano po, yung ang ginagawa po na, alam ko marami kasing klase ng assistance, even loan assistance, so even may mga scholarships.
Oo.
Maganda po isa-isahin natin ito kasi these are opportunities na lalo pang makakatulong sa mga miyembro at pensyonado po ng GSIS.
Opo, yung sinasabi niyo pong mga iba't ibang klase ng loan assistance ay tinatawag naming ginhawa programs. Ito po yung mga ginhawa programs. Sila po yung sa tingin namin ay magbibigay ng ginhawa sa aming mga members. Ang unang-una po ay ang computer loan. Ito po ay inilunsad ng GSIS para makatulong sa mga naka-work from home na GSIS members at pati na rin sa remote learning ng kanilang mga anak.
Yes.
Pwede nilang gamitin yung bibili nilang computer.
Yes, kailangan yan eh.
Ang halaga po ng, yes.
Opo, dahil yung iba hindi pa masyado makaagapay, pambili ng gadgets ay hindi lahat nakakabili pa sa kasalukuyan.
Correct. Ang halaga po ng loan ay 30,000. Payable ho ito in 3 years at 6% lang po ang interest rate per annum. Ang mga qualified, yung mga active members with at least 3 months of premiums, dapat ho permanent ang appointment nila, hindi naka-leave of absence without pay, walang pending administrative charge o criminal case, walang arrears under GSIS Financial Assistance Loan, at walang past due GSIS loan except housing loan. Kailangan din ang take-home pay nila not lower than 5,000. Kasi nasa batas po ito eh, General Appropriations Act. Pagka dapat lahat ng ang matitira sa sweldo nila 5,000 kapag ka dinidak na lahat ng kanilang bayarin. Yung mga salary deduction, oo.
Yes, kailangan. Opo. Kailangan may mauwi man lang sila, no? Although nababayaran yung mga pagkakautang nila, eh, kailangan may matira man lang na panggasto sa kanilang family.
At ang maganda po dito, ang computer loan ay pwedeng i-apply over the counter, through the drop boxes sa GSIS offices nationwide, pwedeng online using EGSIS mo o kaya email sa handling branch o yung GWAPS kiosk na tinatawag.
Yes.
Yung isa naman pong loan ay ang tinatawag nating educational loan o GFAL Educational Loan. Ito po ay inilunsad ng GSIS para makatulong sa pagbabayad ng tuition fee ng anak o pamangkin ng active GSIS member. 10-year loan po ito kung saan walang babayaran sa first 5 years habang nag-aaral pa ang student beneficiary. So, halimbawa, 4-year course ang kinuha ng anak mo, pahinga ka muna ng isang taon. After a year, after he graduated or he or she graduated, doon ka palang magbabayad. Wala kang makikitang ganyan sa GSIS lang po ito.
Oo. Madalas yan eh, bayad ka agad eh.
Opo. 8% per annum ang interest rate at magsisimula lang ang pagbabayad on the 6th year. Kasi nga, ano, di ba? Walang babayaran sa first 5 years.
Okay.
Tapos, up to 100,000 per year ang maximum loan amount, depende sa paying capacity ng borrower. Pwedeng kumuha ng dalawang student beneficiary, pamangkin mo, anak mo, di ba? Basta mga ito ay related sa member borrower up to the third degree of consanguinity o affinity. Take note ha, pati relation by affinity.
Yes. Lumawak ano po, oh, Miss Irene, dahil dati usually, ang pwede sa mga ganyan na benefit and assistance, eh, yung siyempre mismong immediate family member.
So pati mga in-laws mo, yes.
Pero ngayon, pati yung consanguinity ay kasama na.
Yes.
And affinity, oo.
Kasi alam mo naman tayo mga Pinoy, di ba? Nadidepict nga yan sa mga pelikula. Sobra tayong family-oriented.
Yes, yes.
Yung mga pamangkin natin, di ba? Anak ng kapatid natin, tinuturing natin yung immediate family kahit na extended na.
Oo nga.
At tayo pa rin na nagpapaaral. So, this is in consideration of that. At dapat yung mga grantee ay enrolled sa isang undergraduate program sa isang kahit private, kahit na public college or university. Ang pwede mag-apply po dito o mag-nominate ng grantee, active, permanent o non-permanent GSIS members at special members na may total length of service na at least 15 years. Dapat may bayad sa premium at least 3 months, hindi naka-leave of absence without pay, walang pending admin o criminal charge. Pareho rin nung sa computer loan, walang past due loan sa GSIS, maliban sa housing loan.
Oo. Yes.
Tapos, dapat ang agency status hindi suspended.
Siyempre, kailangan, ano, magandang standing niya.
Kailangan din, <coughs> excuse me, yeah, ang net take-home pay, hindi dapat mas mababa sa 5,000 pag binawas na lahat ng bayarin niya. Para naman may maipakain pa siya sa kanyang pamilya. Pagkaubos na yung kanyang loan, kung ini-loan, or bagay ito naman diretso kasi sa school eh.
Okay.
So, ang mga dapat isubmit, GFAL Educational Loan Application Form.
Sige po, ayan. Tandaan natin to, no? Sa mga gusto mag-avail nito.
Photocopy ng school ID ng student beneficiary. Kung hindi available ang school ID, kahit anong valid government ID na nagsasaad ng date of birth niya, may picture niya, at may pirma niya. Ng student beneficiary po yan. Ha. Kailangan din po ng photocopy, sa tawag nga natin dito sa Pilipinas, Xerox copy, ng latest tuition assessment form. Pwede mag-apply po over the counter o kaya drop boxes sa GSIS offices nationwide. Kasi nga may mga dapat tayong isubmit na mga papeles. Okay?
Yes.
Tapos, yung pong huli ay yung multi-purpose loan. Inilunsad po ito ng GSIS para po makatulong sa member sa may due and demandable loan account. Ang magagandang feature nito ay ang one-time condonation o waiver ng surcharges of all GSIS loans except housing and policy loan.
Okay.
Ano ibig sabihin nito?
Sige po, para maintindihan ng iba, ma-avail din nila ito. Tingnan nila kung pwede sila rito.
Pag ikaw ay merong mga surcharges sa iyong mga utang, pwera lang ang housing at policy loan, i-waive na yun ng GSIS pag umutang ka sa multipurpose loan. Ibig sabihin, hindi mo nababayaran yung surcharges. Yun, yung mga multa, multa yun ng sanhi ng hindi pagbabayad.
Malaking tulong yun.
Up to 14 times ng basic monthly salary ang pwedeng ma-loan dito sa multipurpose loan. Pero dapat hindi mas mataas kaysa sa 3 million. Pero mo, pwede kang makahiram hanggang 2.9 million kung ang sweldo mo ay malaki.
Okay. Kaya malaking maitutulong yan, ano, kung mga seryoso na gagamitin yung amount na yon para sa kanilang family, sa ikauunlad nila.
Kaya nga po ginhawa eh. Opo, Limuel, kaya ginhawa talaga ang dulot ng mga programang ito.
Oo.
Tapos, sino ba ang pwede mag-apply?
Yes.
Pareho rin ng computer loan at saka yung educational loan, permanent, non-permanent, special members, hindi sila dapat on leave of absence without pay, walang pending administrative o criminal case, at walang arrears under the GSIS Financial Assistance Loan o GFAL. Kailangan din ng net take-home pay ay hindi lower than 5,000. Pareho nung sa General Appropriations Act.
Okay. Yes.
Pwede mag-apply over the counter, through the drop boxes in GSIS offices nationwide, through online using eGSIS mo, through email to the handling branch, at through the GWAPS kiosk. Yun.
Ayun. Okay, naku, marami talaga ma-avail sila ngayon. Para maintindihan nila po, no? Yung may nabanggit kayo, of course, online transactions, ano, mga pag-a-apply, even pagbabayad. Pwede bang ma-brief natin sila, mabigyan sila ng paliwanag doon sa health protocols po na sinusunod sa mga tanggapan ng GSIS sa kasalukuyan?
Opo. Ang GSIS po ay Sumusunod po sa lahat ng health protocol na pinapatupad ng gobyerno. Meron po tayo mga lababo sa GSIS. Pagpasok mo pa lang, siguro mahigit ano yan, mahigit marami po. Hindi ko matanda kung ilan ngayon.
Mm-hmm. Yes, yes. Okay po.
Mahigit 10 ang mga lababo doon. At ang bukasan po ng mga lababo doon ay pedal sa paa. Foot pedal.
Ah, okay. Para hindi hahawakan, ano?
So, hindi mo siya hahawakan.
So, malaking tulong yan. Yes.
Meron ding sabon na ano rin po, electronic po, ay, ang tawag mo dito, hindi mo na po din siya hahawakan, no?
May sensor. Opo.
May sensor siya.
May sensor, oo. Parang sa mga mall, ano?
Ilalado lang yung kamay mo.
Yung mga bagong malls, mga bagong klase ng CR. So, updated, modern ang ano po, no?
Opo.
Protocols ninyong ginagawa.
Ilalado lang yung kamay mo. Yes, eh, makakapagsabon ka na ng kamay, makakapaghugas ka ng kamay. May mga tissue po. At may mga, tawag mo dito, yung pang alcohol, disinfectant, para sa kamay mo.
Opo, oh, disinfect.
Pagpasok mo po ng GSIS office, syempre titingnan ang temperatura mo. At ang pag-upo po nila, every other chair. <coughs> Meron hong social distancing, pati ho sa elevator.
Oo, tama, tama.
Ilan lang po ang pwede makasakay, 4 lang.
Mm-hmm.
Lahat po ng mga iyon ay sinusunod ng GSIS para ho mapangalagaan ng mga miyembro.
Mm-hmm. Okay, Miss Irene, ang ginagawa ba na, yun nga, no? Siyempre, pag-monitor sa pangailangan ng mga miyembro ng GSIS, ano bang pwedeng gagawin nila? Lahat ng transaksyon, pwede na bang gawin, let's say, on-site? Ibig sabihin, pupunta sa GSIS, sa headquarters, at saka doon sa mga iba't ibang offices.
Yung iba po, ginawa po natin katulad ng sa ano po natin, yung ating GFAL.
Mm-hmm.
Oh, ito pong GFAL Educational Loan, I mean yung GFAL talaga, kasi itong GFAL brand na yun, I think it's 89,000 plus, 89,900. Kasi nga gusto naming, oo, kaya ko ito binanggit kasi itong GFAL may component ito eh.
Okay.
Itong GFAL pala, para lang alam nila, no?
Mm-hmm.
Ito yung loan program.
Sige po, para maunawaan nila. Baka yung iba hindi pa nakaka-avail ng ganito, maintindihan nila to.
Oo. Ito yung loan program na kung saan pwedeng i-transfer ng mga miyembro ang kanilang loan mula sa ibang lending institution, i-consolidate kung marami ito, mahigit sa isa, i-consolidate under GFAL at GSIS ang magbabayad. Tapos, babayaran nila ang GSIS through a lower monthly amortization at ang interest ay lower din, 6% ang interest, mas mahaba ang payment term, 6 years.
Yes.
Tapos, ibig sabihin to, tataas ang kanilang take-home pay at mapoprotektahan ang kanilang retirement benefits from loan deduction.
Mm-hmm.
At makatutulong din ito para ma-improve ang loan collection efficiency ng GSIS.
Yes.
Ngayon, kaya ako ito binanggit kasi tinanong mo yung safety protocol eh.
Sige po. Opo, opo.
So isa yung kanina, paulit-ulit ako doon sa mga programs namin na hindi mo lang ang mode ng pagsasubmit ay hindi lang over the counter.
Yes.
So, pwedeng i-email ang requirement sa kanilang designated GSIS branch office o isubmit yung mga requirements sa drop boxes located sa GSIS branch offices. Yung AAO nila, pwede lang isubmit ang requirements in their behalf. Tapos, another safety protocol ay yung attendance sa financial literacy seminar na isa sa mga requirements.
Okay, maganda, no? Merong seminar, may training, paano i-handle, ano?
So,
Ma-maximize yung mga makukuha nilang halaga.
dati po ito, Limuel, Mr. Limuel, face-to-face. Ngayon, pwede
Oo nga, oo. Ngayon po, paano na?
na, basta panoorin na lang yung video explainer na nakapost sa GSIS website, www.gsis.gov.ph, o kaya mag-attend ng virtual seminar through Zoom or WebEx.
Mm-hmm. Okay.
Pwede rin sila mag-participate sa mga seminar na kinukonduct ng kanilang respective HR department. Basta meron silang pakikitang pruweba.
Oo nga, no, na ano sila, kumbaga qualified na umattend, ano, nung mga yon. And then, di maganda, online na pala, no, pati ang pagsasanay, so talagang updated. Eh, yung ano po, isama po natin mamaya, ay habol natin very quickly sa APIRA, kasi iba may nagtatanong, paano nangyari doon sa yung mga senior citizen natin na mga miyembro po ng GSIS.
At saka, Tuloy lang. Yes, tuloy lang natin, Lemuel, yung sa safety protocol, no?
Sige po.
Nabalita ko na to last time, starting nitong February, nitong Monday, ang GSIS po inadapt na at ginamit yung official government contact tracing application, Stay Safe PH.
Okay.
Sa head office po ito nag-umpisa, pero mga in the coming months, yung 54 GSIS branch offices magkakaroon na rin po ng Stay Safe PH.
Mm-hmm, mm-hmm.
Sa pong Stay Safe PH app, Through this, makakapag-register, maire-report ang kanilang health status at makakapagbigay ng comprehensive contact tracing report ang GSIS.
Tama, tama. Kailangan kasi natin na app nang ginagamit para updated at mas tutok ano kung kamusta na yung mga kung sino man ang mga gumagamit nitong app na ito.
Ito kasi mandated to ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases.
Yes.
And consistent din po ito doon sa binanggit natin kanina para makaiwas po tayo sa spread ng COVID-19 virus at para mga miyembro at pensyonado natin, safe ang pakiramdam nila pag pumunta sila sa opisina.
Opo, opo. Tama. At saka yung ano, yung reality na kung halimbawa may nagkasakit man ay matitrace, ano?
Kasi,
Yun ang halaga kasi nito eh dahil otherwise hindi tayo makakatulong masyado, no, sa pagsugpo o kaya pag-control man lang ng paghawa nitong sakit.
So, ito yung dagdag doon sa safety protocols na binanggit ko kanina, yung hand washing facilities.
Mm-hmm.
Meron din kami mga dividers para hindi ho diretsong-diretso po ang frontliner at saka ang mga transacting member, yung mga hand sanitizers, yung mga social distancing markers, yun ho mga safety measures ng GSIS.
Yes. Mm-hmm.
Ang gagawin ho ng GSIS sa personnel and visitors, sa ngayon ho, naka-download na ho mga GSIS employees nitong app na ito.
Mm-hmm.
Ida-download nila to sa kanilang smartphone, sasagutin nila yung health declaration form doon. Tapos, libre naman ho ang pagda-download nito. Tapos, para magamit ho yung app, i-scan lang ho yung QR code na nakapost sa lahat ng entry point sa GSIS using their cellphone para maka-generate ng kanilang QR code.
Okay.
Tapos, ang code naman po nila, ang i-scan ng GSIS security personnel pagpasok nila. Ngayon, kung halimbawa wala silang smartphone, katulad ng mga pensioner, o wala silang internet, may smartphone nga sila, wala silang internet, meron hong nakahandang tablet, 10 tablet, ang GSIS security personnel para ma-access nila yung app.
Mm-hmm. Yun. Okay. Ito, very quickly, itong bago yung contact details, ano, Miss Irene, yung sa APPEAR program, paano ulit ang proseso sa kasalukuyan para sa mga senior citizen?
Opo. Niresume na po ang APPEAR ngayong 2021. Ang APPEAR o Pensioners Annual Pensioners Information Revalidation, ito po nagsisilbing proof of life ng pensioners para magtuloy-tuloy ang matatanggap ninyong pensyon. Ginagawa ho ito sa inyong birth month, mga pensioners. May apat na paraan ho para mag-appear. Una, pwedeng mag-online interview. Pwede ho itong i-request yung schedule ng interview via text or email. Para sa mga pensioners abroad, through email po ang pagre-request ng appointment.
Mm-hmm.
Pwede rin hong mag-appear gamit ang GWAPS kiosk.
Yes.
Pwede rin ho personal appearance, pero we don't recommend personal appearance dahil delikado ho para sa mga old age pensioners.
Ay, opo. Kailangan maingat tayo.
Ayun po, yung home visit, hindi rin ho namin to inire-recommend dahil hindi ho siguro kayo nagpapapasok ng taong iba sa bahay ninyo ngayon. Di ho ba? Oh.
Kailangan po eh.
So, ayun po, contact details po ng GSIS. Kung kayo po ay merong mga tanong, meron ho kaming website.
Opo.
Ang website po namin ay www.gsis.gov.ph. Meron din ho kaming Facebook at gsis.ph. May contact center din po kami, 8847-4747 kung kayo ay nasa Metro Manila. O kaya ay 1-808-847-4747 para sa Globe and TM subscribers at 1-810-847-4747 para sa Smart, Sun at Talk and Text subscribers.
Ayun. Maraming salamat, Miss Irene Tayag.
Maraming salamat din po sa pangalan po ng aming President and General Manager, si Rolando Ledesma Macasaet, at ang aming Vice President for Corporate Communications, si VP Marge Rillo. Si Irene Tayag po ito, nagpapasalamat lalong-lalo na kay Mr. Lemuel Rionier, sampu ng kanyang mga kasamahan sa AHENSYA de Konsensya na laging bukas para tulungan po ang mga miyembro ng GSIS, miyembro at pensyonado ng GSIS na malaman ang lahat ng mga importanteng impormasyon para ma-enjoy nila ang kanilang mga benefits. Thank you very much. God bless.
Yes, salamat. God bless po sa inyo, sa lahat sa GSIS, kasama rin si Miss Irene Tayag. Ay, ako, nagpapasalamat tayo, no? Nabigyan tayo ng mga paalala paano nakakatulong ang GSIS para sa kanilang pangailangan ng mga miyembro at mga pensyonado. Okay. And of course, salamat din, ano, sa mga tumututok sa atin sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa. Okay, tingnan natin yung mga ilang bumati, ano. Maraming salamat, ano, kay Kathy D at doon sa iba pa, no. At yung mga ibang may comment ay siyempre nagpapasalamat tayo sa kanila. Okay, thank you so much, ano, sa mga tumutok sa atin at patuloy na tumutok sa AHENSYA de Konsensya para mabigyan natin ng opportunity, ano, yung mga kababayan natin na siyempre dumulog sa kanilang agencies na inaantabayanan, ano. Sinisikap po natin yan, may mga changes paminsan-minsan sa regular na pakikinig po ninyo sa particular agencies. Salamat kay Cynthia Zabala Chavez Valencia. Thanks for listening. Kay Ma'am Julie Padilla, good day. At Ligaya Prulia, salamat po sa inyo, no? At hello dyan sa mga taga-Dasma, Cavite.
Ayun, at salamat sa mga tumulong sa atin sa Bocaue Transmitter Site, kay KL, kay Nathaniel, salamat din sa RTV, kay Wen, at of course sa mga broadcast technician natin, si Engineers Niles and Rafi. Ako po si Lemuel Rainier, kaagapay sa AHENSYA de Konsensya sa FEBC Radio TV.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Paano ba nilikha ng Diyos ang tao?
Nilikha tayo ng Diyos na lalaki at babae sang-ayon sa kanyang wangis at larawan, upang ating siyang makilala, upang tayo ay mahalin, mabuhay para sa Kanya, at upang siya ay luwalhatiin. Kaya naaayon